Mag-ingat ka mama ha. Yan, so papasok na muna si Mahal na Reyna mga kainags, ano.
Yung ano ko, gawin mo.
At ang alin, ayaw nga pala yung ano ni Mahal na Reyna, no? Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags kung nasa man kayong araw na to. At medyo paika-ika ang lakad ko ngayon dahil napilayan tayo nung bumagsak tayo nung nakaraang gabi. Nung pinasyal natin yung mga aso natin. Na madulas kasi madulas ang panahon, ano? Madulas ang daan. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Mabuti na lang ngayon, ayan, no? Itong semento na tinatapakan natin, wala akong snow. Pero ito, pag natapakan natin to, medyo madulas yan mga kainags, ano? Tapos ito nga pala yung sinasabi ni Mahal na Reyna. Parang gusto ko na, parang gusto ko nang tanggal. Eto, papalitan natin to. Pwede kaya palitan to? Ayan o, uh, dudugtungan natin ng bago.
Ay, check, check mo yung gulong ko kung maano.
Ha?
Okay pa to. Parang malambot lagi gulong.
Yung gulong? Hindi, ganyan talaga. Hindi, sakto lang yan kasi na, napahumps ka sa ano eh. Sa nakaumbok na snow. Yan. So ito, wag na muna natin tanggalin tong ano mo ma. Ito kasi may ano, darating naman yung bago mo sasakyan eh. Bagong utang na sasakyan. No? Kasi naputol yung black heater cord ni Mahal na Reyna, no? Kaya bala ko kasi gusto kong tanggalin. Dudugtungan ko ng bago. Yan. Pero tingnan muna natin. Yan, pwede kayo mag-comment mga kainags ano, kung pwede nating uh, putulin yon. Yung black heater cord ni Mahal na Reyna tapos palitan natin ng bago. Pwede kayo mag-comment mga kainags doon sa mga marurunong ano. Pero yun ang nasa isip ko kasi. Ano, ingat ka sa pagdadrive ha. Ha? Bye-bye. Yan. So tara mga kainags ano. Nako, medyo nararamdaman ko pa rin ng konti. Meron meron akong konting nararamdaman na sakit sa kaliwang ano, kaliwang kaliwang paa ko. Mild sprain. Medyo nas, na-sprain tayo, napilayan tayo. Buti nga yung likod ko wala eh, no? Nung, tsaka yung kamay ko, kasi ito yung kamay ko na itukod ko nung bumagsak tayo, nadulas tayo doon sa bakuran. Yung pinapasyal natin yung mga aso, buti wala. Walang, hindi na fractured yung kamay ko, hindi nasira yung balakang ko. Yun lang, yung paa ko lang. Alis na si Mahal na Reyna. Ay, nako po, pahinga ko muna ng konti. Pero pagka nailalakad ko naman siya, medyo nawawala yung pananakit ng paa ko mga kainags. Ano yan, oh. Pag ano lang, halimbawa naipahinga ko, nakaupo ako, nakahiga ako, yun, nararamdaman ko. Pag tumayo ako, nararamdaman ko yung sakit. Yung, hindi naman siya sobrang sakit, pero may pilay talaga. Tara. Ano? Ha? Yan, so mga kainags, ano, papakita ko sa inyo yung paa ko. Yung kaliwang paa ko, kung napapansin nyo, dito, yan oh, medyo namamaga, ano? Itong kumpara dito sa isa, ito yung dito. Yan, ito, tingnan nyo, wala oh. Ito dito, pero itong isa, kita nyo naman, medyo parang may nakaumbok dito. Tsaka dito, uh, dito sa ilalim, dito to, dito, dito, yan. Medyo masakit mga kainags, ano? Dito yan. Tsaka to, yan, magmaga, oh. Yan yung ano eh, yung na dulas tayo kagabi.
Ay, so nailalakad ko naman. Good news, nailalakad ko naman siya. Nakakatayo naman ako ng maayos. Yan. Nakakatingkayad naman ako. Yan, nakakatingkayad naman ako. Ayan, oh, tingkayad, oh. Yan, pero, syempre, meron konti. Mera, meron tayong nararamdaman. Kaya, pero bala ko muna, igaga, igagala ko muna yung mga aso natin ngayon. Gala ko muna kasi kailangan ko talaga igala eh. Wala naman pwedeng gumala nito kasi yung panganay natin prinsesa wala rito. Yung bunso natin prinsesa nasa Los Angeles, California. Papasyal-pasyal na lang. Sarap ng buhay. Yan. <laughs> Tama yan. Habang dalaga pa. Habang wala pang pamilya. Habang kumikita ng sariling kwarta at hindi nakakag-nagsishare sa bahay. Dito sa bahay. Okay lang na. Sige. <laughs> Gala. Enjoy life. Yan. Ganyan talaga. Yan. So ano mga kinis, ano? Uh, masaya naman ako dahil naranasan ng ating uh, mga anak yung mga hindi natin naranasan nung tayo ay kasing edad nila. Yan, sobrang saya. Kumbaga accomplishment natin yun bilang isang magulang na makita yung mga ginagawang magaganda, yung mga accomplishment din ng ating mga anak. Di ba? Kumbaga, wow, sarap. I'm proud. Di ba? Yan na. Hana, ha? Mm-hmm. Yan. So mamaya, gala ko ulit ito. Si Mahal na Reyna, pumasok na nga. No, basta may gala ko lang kayo, no? Ha? Ayoko naman hindi kayo igagala kasi nakukonsensya ako. Ano, ha? <laughs> Naboboard din itong mga aso, mga kainags, you know? Ano? Kabango-bango. <laughs> Baka sa sunod, eh, tumahol na rin ako rito, no? Habang parang aso, eh, no? <laughs> Ay, hirap. Sandali lang, maghugas muna ako ng... Yan, ang pinagkainan natin, mga kainags, ano? Ganda ng mga ibon na to. Anong klaseng ibon to? Ayan, oh. Ganda, oh. Ba, parang ilaw nakita ng ganong ibon, ah. Ganda. Ganda, no? Biglang dumapo rito habang nagko-coffee tayo. Hmm. Baka naghahanap ng pagkain. Tara, bigyan natin kasi maganda yung panahon ngayon. Tara, tara, lagyan natin. Lagyan natin doon, no? Yan, nako. Ganda ng araw natin ngayon, ano? Lagyan natin ng pagkain ng ibon. Ayun siya, oh, yun, oh. Yun, oh. Yung ibon na yun, naghahanap ng pagkain, oh. Kita nyo? Tara, tara, hanap tayo rito. Ah, hanap. Kuha tayo ng pagkain. Yan, meron tayo rito. Yun, marami pa, oh. Lagyan natin. Ah, kasi yung mga ibon ngayon, naghahanap ng pagkain. Wala silang makitang pagkain ngayon. Kasi natatabunan ng mga snow yung ano, no? Yung ground natin. Yan, naka. Yan, lagyan natin to. Sandali lang, ah. Kuha tayo ng isang salop muna. Yan. Tapos lagyan natin. Wait lang. Ayusin natin to. Ah.
Kuha pa tayo. Mm. Yan, punuin na natin. Yan. Ayos. Oh. Para ano, para yung mga ibon na naghahanap ng pagkain, meron sila makakain dito. Let's go, let's go. Tara, baby boy. Let's go. Oh my goodness. Ah, nako po, Panginoon. Yan. Eh, madulas yan, no? Dulas to. Grabe. Ah, hindi, hindi madulas ngayon, ano? Medyo kumakapit yung sapatos natin, yung ating tsinelas. Buti naman. Tingnan natin sa sasakyan natin. Yan, ito, ito, ito. Ito madulas pagka natapakan mo. Ayan, no? Dulas yan mga kainags, ano? Akala mo tubig, no? Akala mo wala lang. Pag natapakan ng sapatos mo yan, ang paa mo yan, dulas yan, eh. Yan, no? Ganyan, tingnan nyo, ha? Oh, dulas yan, no? Hmm, kita nyo? Yan. Galing yan dito, eh. Tumutulo dito, oh. Yan. So, nagiging crystal ice siya rito. Kaya, akala mo, semento lang. Hindi mo alam kasi nga hindi mo napapansin. Crystal ice. Pagtapak ng paa mo, semplang ka. Swerte mo na pagka hindi ka mabalian ng buto, kaya mag-ingat. Hmm. Ha, pero hindi hindi malamig ngayon mga kainags, ano. Ganda-ganda ang klima natin ngayon. Yan, pasyal muna natin yung mga aso natin mga kainags, ano. Tsaka suot, suot ko na yung ano, yung traction natin. Yan, yung traction natin sa snow. Yan, oh. Yung ano, may spike. Pati itong isa. Yan. Para hindi tayo ano, hindi tayo madulas sa <laughs> sa snow mga kainags, ano. Hop. Kaya dandahan lang ha, madulas dito ha. Ayan. So dito tayo kahapon, kagabi pala, ano. Diyan tayo nadulas kagabi, oh, yung unang dulas. <laughs> Tapos yan, dito tayo nadulas eh. Tapos yung bumagsak ako, doon na sa may pagkalampas ng cherries mga kainags, ano. Yan, tingnan niyo naman, oh, ang ganda ng kapit ng ano. Ito actually to madulas to. Madulas yan mga kainags, ano. Dahil plain na plain. Yan, since na meron tayong traction sa sapatos natin, kumakapit yung kumakapit yung sapatos natin. Yan. Yan, ako ito madulas to. Especially ito madulas din to. Yan, ito madulas to. Yan, tapos ito na yung ano. Ito na yung cherries mga kainags na dinudugasan ko yan, oh. Yan ang nangyari sa kanya, no. Tapos ito yung mga cherries na hindi nakuha. Yan ang nangyari, oh. Natuyot, no. Dami, dami ano yan, oh. Oh, yan yung mga nangyari, parang pasas. Let's go, let's go. Yan, ito madulas to. Yan, lalo na yan, oh. Nako. Aray, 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 aray. Whew. Let's go, let's go, baby. Yan, tapos sa uh, nadulas ako. Saan ba ako nadulas? Basta dito, eh, ito, to, dito ako nadulas. Dito, dito. Diyan ako nadulas. <laughs> Kagabi yung talagang bumagsak na ako.
Yan, pumangit na naman yung panahon natin ngayon, ano? Ito, madulas to. Hmm. Buti ko makapit yung ano natin, no? O, diba? Let's go, let's go. Tapos sa pagkadumaan tayo dito sa semento, walang snow, para tayong kabayo. Tumutunog yung spike natin nasuot sa sapatos natin, ano? Alam niyo yung kabayo na may sapatos? <laughs> Ganon. Matunog, maingay. Ano? Akala ni Sayon eh, mga aso yun, no? Hindi ano yan. Hindi yan aso. Ang bihira. Halika rito, halika rito. Ay. Akala niya mga aso. <laughs> Lalapitan niya, oh. Mga ano yan eh. Dekorasyon. Yan, tara. Puputik, oh. Ah, so yung mga sasakyan, ang dumi, ano? Dahil sa mga putik na yan, oh. Let's go, let's go. Tara sa akin, tawid tayo dito. Let's go, let's go. Let's go. Yan, tawid tayo dito sa kabila. Ay, ano? <laughs> Naku, huwag mo ko hilahin. Pambihira. Uh. Yan, so yung paa ko naman mga kainags, ano, pag nilalakad ko naman, siguro pag nagsisirculate na yung dugo, nawawala naman na yung sakit. Pero nandun pa rin. Si Saya, mahilig mag-amoy na mag-amoy ito eh. Hayaan lang natin dyan. Yan talaga gusto niyan eh. Pero si Saya, dire-diretso yung lakad namin eh. Ayan, oh, kung napapansin niyo yung kulay asul na yan. Asin yan, oh, para sa snow. Para matunaw yung snow. Ayan, oh. Ayan. Ito, walang nag-shovel. So, ang merong responsibilidad nitong snow dito sa pathway na to, itong bahay na to, yung may-ari na yan. Yan. Pag merong na disgrasya rito, yan, pwede sila i-complain. Yan, pwede rin i-report ng mga kapitbahay na yung kapitbahay nila rito hindi <laughs> hindi nagsoshovel ng snow. Pwede i-complain yan sa City of Edmonton, papadala ng notice yan. Merong penalty mga kainags, ano? Pagka hindi ka nagsoshovel ng snow katulad niya, no? Yan. Di ba Sayon? Ayan, tingnan mo, doon may shovel, may ano doon, walang snow. So dito meron, hanggang doon, walang walang snow. Tapos uh, meron nga pala nag-comment mga kainags, ano, may nagtanong kung ang mga langaw ba daw dito sa Canada nabubuhay pagka ganitong winter. Yan, pa kasi pagka bago mag-winter, yung mga langaw dito na nabuhay nung nakaraang summer, namamatay sila kasi 'di ba, mali uh, maikli lang yung lifespan ng langaw, 'di ba? So babalik uli yung mga langaw pag summer na. Yes, cultured. So, ano yan, nagsisimula sila sa mga nabubulok yatang pagkain, ano? Tapos sa uh, dadami ang langaw pag mainit ang panahon dito. Tapos pagka fall na, yan, bago mag-fall or fall, namamatay na sila. Hindi na, wala na. Wala nang nabubuhay rito ng ano, ng nalangaw pag winter. Ayan, Saya, dito tayo. Yan. So si Saya naman yung pinapasyal natin ngayon mga kainags, ano. Mas gusto ko nung dito dumaan sa kalsada kasi ano, hindi maingay yung sapatos natin. Kasi pag dyan tayo dumaan, maingay. <laughs> Yan, kaya dito, at least dito, ayan oh. Bumabaon yung ano, no, bumabaon yung uh, spike na nasa sapatos natin. <laughs> Tsaka hindi maingay. Yun nga lang, hindi even yung mga snow, kaya parang bali-balik ko yung step ko. Apektado naman yung na-spray natin kaliwang paa. Dito na lang tayo, balik tayo rito. Di baling maingay. Basta yung paa natin maayos. Tapos mamaya pag uwi ko ng bahay, iaano ko siya, i-cold ko, ano ko, ilalagyan ko ng yelo, ng ice. Mga twenty minutes para yung pamamaga medyo ano, makontrol. Lalagyan ko ng ano, ng asin itong mga to, ayan, oh, para matanggal mga kainags, no? Kasi delikado to eh. Madulas. Ayun, pero natatanggal na siya, oh. Ayan. Ito yung asin na ginagamit natin sa snow. Ayan. Lagay lang natin ganyan, nasabog lang natin ano. Yan. Yan pa. Tsaka dito, dito sa ano. Yan oh. Yan. Nako, lalo na to, yan oh. Yan oh, mga see-through na snow. Hmm. Yan. Kahap kagabi, ilang gabi na, hirap, parang nahirapan ako mag-ano rito kasi madulas yan mga kainags, oh. Nahirapan ako magmaniobra. Buti nakakaya natin ano. Teka muna, tanggalan pa natin ng ano. Budburan pa natin ng, ng mga asin para para mawala na tong mga sagabal na to. Madulas na madulas na snow. Yan. Lalo na yan, oh. Nako, ito. See-through yan mga kainags. Nako, pag natapakan natin yan, nako, Diyos ko. Ay, nako. Ah. Yan. Oh, yan na. Gastos, no? Pag winter, gastos. Yan, dapat meron ka talagang ganito sa sariling bahay mo pag may bahay ka na, no? Or nangungupahan ka, may mga ganyan ka dapat. Yan. Kasi nagkakaubusan minsan to eh. Pagka yung talagang madulas, madulas ang panahon, nako, nagkakaubusan ng ganito mga kainags, ha. Yan, tsaka dito. Ha. Yan, oh. Ayan, oh. Kita niyo yan, ha. Oh my God. Ah. Ayan na. Nalagyan na natin lahat, ano. Naisabog na natin yung laman ng nitong asin na to. Ayan, ayan, natutunaw na yung ano. Natutunaw na yung, ayun, kita niyo, pansin niyo. Lumulubog na yung asin, ano, natutunaw na. Ayan, dito. Ayos, dito wala naman na eh. Ah, yan, ah. Uh. Lalagay natin dito. Ayan, pag ganon. Talian mo, tapos yung isa dito. Ayan, pag ganon. Dali lang.
Doon kayo, doon kayo, doon kayo. Huwag kayo dito, huwag kayo dito. Huwag kayo dito. Ayan. Ah. Uh. Yan, sarap. Doon kayo, doon kayo. Ah. Tabi, tabi, tabi. Tabi kayo, tabi. Nay. Ay, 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 ay. Ay. No. Ah. Ah. Huwag malikot, huwag malikot. Nako naman si Sayo, no. Huwag malikot, huwag malikot. Yan. Ayos na yan. Ah. Yan. So mga kainags, ano, hanggang dito lang muna yung vlog ko. Maraming maraming salamat po at thank you very much. Kita tayo sa videos. Don't forget to, to ano, ha, leave your message. Don't forget to subscribe para sa mga baguhan. Uh, click the like button po. Maraming maraming salamat at hanggang sa muli. Thank you po. Hmm.